Gasol para sa ating kalan. Ayan. Dalawa para hindi maubusan. Sa Watson tayo nakabili. Ayan. Sa Watson, ay sorry. Sa Watson, ano tawag dito? Sa Handyman pala. Handyman. Ay, sa Handyman tayo nakabili. Uwi na tayo. Ano pa tayo hinahanap? Ano pa tayo hinihintay? Ayun guys. Nagmamadali na tayo. Shoutout po pala sa ating mga subscribers dyan. Tara. Dami kong lettuce na dala. Ito. Isang bag. Yung lettuce. Guys. Guys, ito ayusin natin. Nakapalaglag nyo. Ito po guys ang lettuce na nabili natin. Tapos, ayan tayo. Wala, wala tayo. Happy New Year po sa inyong lahat dyan. Sa mga masasayang bagong taon, Happy New Year. Yan. Happy New Year. Yan. Binigay natin yung ano kanina. Bago umuwi. Ay, ulan na yata, ala. Labot na. Sana huwag magtuloy ang ulan. Mamaya, hinto pa tayo sa bilihan ng ano, sa bilihan ng paste na gagamitin natin sa sa samgyupsal. Ayan. So, muna natin ito.
Ay, hindi na pala natin ito. Okay. Uy, may nanonood na at may nag-like. Salamat sa nag-like dyan. Thank you. Salamat sa suporta. Uuwi na tayo. Mag-ano po tayo na sa Samgyupsal ngayong bagong taon. Ito natin itong ating pang-vlog. Yung para pagka nakasakay ako sa motor, kahit hindi ko hawak, makita natin yung daan. Okay? Ayusin natin. Okay? Uwi na tayo. Ayos na tayo. Bibili pa tayo ng case. Case ng cellphone. Ito natin. Saan ba? Okay. Bili natin ito. Lipat natin ito. Dito. Dito. Puputukan na guys. Yan. Guys. Harap ko na po yung video sa dyan. Sa sa ano, sa paligid, sa harapan para makita nyo yung dinadaanan ko. Oh, salamat po sa mga nanonood. Shoutout sa inyo. Ayan. Shoutout sa inyo mula kay Laspin Warren. Ayan. O paano guys? Itatapat ko na dun yung video. Naka-live po tayo guys. Ayan. Okay guys. Lalagay ko na rito. Ayan. Pita natin. Para hindi ano. Guys, ayos na tayo. Lagay natin sombrero natin dito. Kasi naka-helmet na ako. Guys. Guys, ito, naka-helmet na ako guys. Ayan. Paalis na tayo.
Salamat sa mga nag-likes dyan, sa mga nag-like. Alis na po tayo. Thank you. Thank you very much sa inyong lahat. Kailangan ma-enjoy natin ang New Year! Mga kalaspin, Warren at mga ka-vlogger. Shoutout pala sa Team Bugok. Shoutout. Shoutout din sa ating mga kagayang vlogger na sila Wamus. Shoutout. Wamus, shoutout. Boy Tapang, shoutout. Sa inyong lahat dyan. At shoutout din. Sino ba? Paggasolina tayo guys. Mukhang mauubusan tayo ng gasolina. Hindi, baka lang ubusan. Maganda na sigurado. Gasolina na tayo. Kahit fifty lang, no? Kasi may bibili pa tayong karne ng baboy para sa samgyupsal. Ayan. Tayo. Sana wag nang umulan para masaya ang bagong taon. Ayun. Tayo. Ayun. Kaya tayo. Guys, di na ako, hindi mo na ako nakikita kasi nakaharap na sa isang guys. Nakaharap ako. Kaya dito tayo sa mga dito tayo sa mga tayo.
Hey guys, malapit na tayo sa gasoline station. Pagasolina muna tayo ng fifty pesos. Yun lang po. Okay na po yun. Kaya na yun hanggang makarating sa pupunta. Nandito ngayon tayo sa Rapido Gasoline Station. Ayan guys. Ano lang, fifty unleaded. Wait lang. fifty unleaded. fifty.